Ang tulong kasi ng power on delay guys is halimbawa yung kuryente nyo is laging nagba-brownout, may blackout na nangyayari dun sa lugar nyo. So ito yung ginagamitan natin ng power on delay. Hello mga ka-TV! So, welcome back dito sa JFORD TV. Sa video na ito is magsasagot tayo ng mga tanong mula ito sa ating mga subscriber dito sa ating YouTube channel. So kung ikaw ay may mga katanungan din about sa inyong mga appliances, mag-comment ka lang dyan sa comment box dyan sa baba para pag makita ko ay gagawan ko din ng video na tulad nito. So kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. Huwag na natin itong patagalin guys, simulan na natin. So ang una natin na tanong dito ay mula ito kay Carol. Sabi niya, JFORD TV, ano po ba ang maitutulong ng power on delay? Shout out sa'yo Carol. Madami na rin akong ginawa na video guys about sa mga power on delay or sa mga POD or yung mga AVR, yung automatic voltage regulator. So ano ba yung mga tulong nila ito sa ating mga refrigerator? So ang tinatanong ni Ma'am Carol is ano ba yung tulong ng power on delay? So kung hindi kayo pamilyar o hindi pa kayo nakakita ng power on delay, kung first time nyo palang narinig ito, so ganyan ang itsura yung nasa screen natin, ayan. So dyan natin isasaksak yung ating refrigerator. So yan yung isasaksak natin sa outlet o yung saksakan natin ng kuryente. Ano ba yung tulong ng ating power on delay? Ang tulong kasi ng power on delay guys is halimbawa yung kuryente nyo is laging nagba-brownout, may blackout na nangyayari dun sa lugar nyo. Ito yung ginagamitan natin ng power on delay. Halimbawa kasi ang refrigerator natin guys o yung mga appliances natin like mga aircon, mga refrigerator. So halimbawa nag-brownout dun sa lugar nyo or sa bahay nyo, nagkaroon na ng power, nagbubukas kaagad yung ating refrigerator. So maririnig mo kaagad na aandar yung compressor o yung motor ng ating refrigerator. Itong power on delay na to, ito yung isasaksak natin dun sa ating refrigerator para pagka halimbawa nag-brownout at pumasok kaagad yung kuryente, hindi kaagad aandar yung ating refrigerator. So haharangin ng power on delay. So ide-delay niya muna ng 5 minutes, 10 minutes, depende sa binili mong power on delay. Kung ang tanong mo naman is saan ba nakakabili ng power on delay? Madami nang nabibili dun sa mga online like mga Shopee, Lazada, mga power on delay. Diyan kayo mag-inquire o mas maganda na i-recommend ko sa inyo is pumunta na lang kayo dun sa malapit na hardware sa inyo. Like mga Ace Hardware, pumunta kayo dun sa SM, hanapin nyo yung Ace Hardware doon at magtanong kayo ng mga bibilhin nyo na power on delay. Meron din nagtanong sa akin si Sir Vic na sabi niya, Sir, meron po bang mga power on delay na may kasamang AVR o kaya yung transformer? So Sir Vic, meron na ring nabibili na mga transformer or yung mga power on delay na kasama na doon. Kumbaga, 2 in 1 na siya. Merong AVR, meron din yung power on delay. So i-on mo lang yon. So madidelay na kaagad yung refrigerator natin. So ito yung isang napaka-importante at napakalaking bagay sa ating mga refrigerator natin or sa mga aircon natin na pagka halimbawa nag-brownout, hindi natin na patay kaagad or natanggal yung saksakan. Pag pumasok yung kuryente kasi nga malakas yung ating daloy ng ating kuryente, yung voltahe na papunta dun sa ating refrigerator. So aandar yung refrigerator natin, so pwedeng mabigla yung ating compressor. So pwedeng hindi na lumamig, pwedeng hindi na umandar. Isang cause ng problema ng pagkasira ng ating refrigerator. Ayun po yung purpose ng power on delay. Ide-delay niya muna yung ating refrigerator natin bago ito aandar ng mga 5 minutes, 10 minutes pagka may laging nagbra-brownout sa ating lugar. So ang brownout kasi sa Pilipinas is dalawa or tatlo yan na sunod-sunod, patay sindi yung ating kuryente. So pagka hindi natin ito nasabayan or na gamitan ng power on delay yung mga refrigerator natin, pwedeng masira ito yung mga <laughs> appliances natin. So yun po yung purpose ng power on delay, Ma'am Carol. Yun lang guys, sana meron na naman kayong napulot na aral dito sa ating video na to. Kung ikaw ay may mga katanungan din about sa inyong mga appliances, is mag-comment ka lang dyan sa comment box dyan sa baba para pag makita ko, ay gagawan ko din ng video na tulad nito. Kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe at i-hit mo na rin yung notification bell para wala kang ma-miss na mga bago kong video na ina-upload dito sa aking channel. So kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like, i-share mo na rin para makita ng mga kaibigan mo, kamag-anak mo na may problema sa ganitong problema ng kanilang mga refrigerator o kaya sa kanilang mga appliances. Maraming maraming salamat guys at natapos mo na naman itong video na to. Iingat tayo palagi. God bless. Peace out.